Good morning mga Katinders, MommyTind's nineteen. Ayan, kagigising ko lang. Happy Sunday. So, ngayong Sunday na to ay marami akong gagawin dito sa bahay. Mag-close ako ngayon ng store kasi mag-overtime ako maglalaba. Kasi bukas, alam niyo naman, very busy tayo kasi pasukan na. So, hindi kaya ng powers ni Mommy Tins na maglalaba pa bukas. <laughs> So, itong si-share ko sa inyo ay regarding sa mga reklamo. <laughs> Reklamo bang tawag dun na aking mga customers kung bakit close, open, close, open yung aking tindahan. Ay maganda sana yung tindahan ni Mommy Tins, kaso lang palaging nagko-close. Ay maganda sana dun, kaya lang minsan nakakadismaya na parang hindi na nakaschedule yung kanyang pagko-close. Ganun talaga, Mami Tin, ah, ganun talaga mga katinders kapag ikaw lang mag-isa sa store. Kasi hindi mo naman na-project kung ah, may times minsan, minsan na parang napapagod ka. So, kailangan mo talaga mag-close kasi parang feeling mo na magkasakit ka. May times naman, tulad uh, ngayon na week, nag-close ako kahapon kasi kailangan kong gumora sa pamilihan downtown at wala naman kasi ibang gagawa nun. Kaya kailangan kong mag-close kasi pag hindi, sino naman ang bibili ng mga stocks ko? At kung panay open naman ako mga katinders at wala na akong mga stocks, ano naman yung mga ititinda ko? Diba? Dun sa mga customers ko na panay reklamo. <laughs> May naririnig kasi ako na nare-reklamo si customer kasi mura daw yung paninda ko. Kaya lang ang problema, palagi ako nagko-close. So, gugustuhin ko man na mag-o-open palagi. Opening, closing, Monday to Sunday. Kung pwede nga lang, wala na akong rest day. Sino naman ayaw ng kumita, di ba? Kaso lang, mga katinders, di talaga kaya ng powers kapag mag-isa ka, mag-isa ka lang. Kaya nga kahapon, di ba, nasira yung aking C C T V. Kaya minabuti ko talaga bumili ng panibagong C C T V camera. Kasi paano naman ako kikilos na mag-isa ako na meron pa akong mga alagang six rabbits, no? Wala naman akong assistant dito na, oy, ikaw muna magpakain ng aking mga rabbits, ha. Nagkasakit si Cloud, ikaw mo nang uh, sumubo sa kanya ng Cerelac or painumin mo ng tubig. Kahit nga tubig ayaw uminom ni Cloud eh. Kailangan ko pang isiringe para makakain siya. At kawawa naman na mapabayaan ko na hindi naman siya nakakakain, mamamatay mga katinder. So parang hindi rin kaya ng damdamin ko. <laughs> Damdamin. Hindi kaya ng damdamin ko na ganun. Na sa sobrang busy ko sa tindahan ay napabayaan ko yung aking mga alaga, alagang rabbits. Yung sa akin lang, ginawa ko lahat na makakaya ko. Yun lang talaga ang kaya ng aking powers kasi hindi naman tayo bata na hindi tayo nakaka-feel ng pagod, diba? Sino nakaka-relate na mga ka-age ko na forty plus na Opening, closing, kahit ka magpupo, di ba? Di tayo makaka-C R ng matagal kasi pag may bibili, wala naman tao dun sa tindahan na magsasabi na, uy, wait lang kasi nasa C R pa. So, panay sigaw-sigaw ni customer. So, ikaw, si stress ka sa loob, so hindi ka na lang masi-C R. <laughs> Tiisin mo na lang. Hindi naman galit si Mommy Tind's dun sa mga reklamador. Reklamador ko ng mga customers. Kaso lang minsan parang uh, nagko-comment na parang hindi na maganda, <laughs> hindi na maganda pakinggan, na parang hindi naman kasi nila alam kung ano yung mga pinagkagagawa ko, kung bakit ako nag-close. Kung nagko-close man ako, meron ako mga dahilan. Um, kailangan ko, isa na doon ay kailangan ko mamili. Meron pa akong mga household chores tulad ng paglalaba. Wala naman kasi ibang gagawa. Tulad ng pag-arrange ng mga stocks, hindi naman nagagawa ng mga uh, anak ko kasi busy rin sila. At paglilinis ng cage, pag-aalaga ng mga rabbits ko, wala naman kasi ibang gagawa. So kaya, lalong-lalo na yung mga stocks ko na wala na, kailangan ko pumunta ng downtown, eh kailangan ko talaga mag-close. Alangan namang iasa ko sa iba, no? Nasa stress tayo na baka kupitan pa tayo or uh, hindi nagagawa ng tama or hindi na, naibibigay ng tamang presyo. So, minabuti ko mag-close na lang. So anyways, may mga times naman talaga ako na bumabawi. Tulad nung Christmas, hindi, hindi naman ako nag-close. Open na open ako. Tulad ng New Year, bukas na bukas din si Mommy Tind's. So, ganun lang. So, para sa akin, yun na yung best ko sa tindahan. Kung nakikita mo naman yung aking store ay hindi naman siya palugi. Hindi naman siya yung parang napabayaan. Kung ikaw si customer, nasa labas ka ng tindahan ko, hindi mo naman masasabi na yung tindahan ko ay napabayaan ko, na nalulugi or ano pang mga negative na ano dyan. Makikita at makikita mo na kahit napaka-busy ko, kahit na mag-isa ako, ay inaalagaan ko ng maayos si store. Okay yung kita ng store ko, okay yung mga customers. Marami akong mamimili. Kaso lang, kung may mga customers akong nanood, pasensya na na every time pumupunta kayo ng tindahan, eh close ako. At may mga rason ako. Tulad kahapon, gumora talaga ako sa pa-downtown kasi nga, dami na akong wala. Mahirap naman yung panay tayo bukas, eh panay namang walang stocks, no? So, ganun din. So, mabuti pa mag-close ka para mamili, para pagbukas mo, like sa akin, bubukas ako ng bukas, umag, uh, Monday, marami na akong stocks. So, ganun yung ano ni Mommy Tind's. Na minsan dinededma ko na lang, no, yung mga negative or actually, kung yung mga customers nagsasabi na Uh, siya yung first choice ko, siya yung pinupuntahan ko kasi mas mura siya. Positive yun sa akin. Pero minsan kasi parang uh, naluluya ba? Naluya si Mommy Tins ba na uh, hindi, hindi, hindi ako bukas that time na pumunta ka. May ibang customer ako, diba, nagyoyoyaw na uh, maraming beses daw siyang pumunta sa store, eh close ako, eh di ko naman talaga mapagsabay lahat. Lalong-lalo na kapag morning, syempre priority ko yung anak ko. At nakakapagbukas ako ng eight. Pero bukas, tatry ko, kaya ako nag um, uh, plaster, kung sa Bisaya pa sa aking mga kailangan gawin para pag Monday ay relax na. Focus na naman si Mommy Tin sa tindahan. So, yun lang naman yung aking concern. Yun lang naman yung aking sharing for today, Sunday ni Sunday. <laughs> Kaya emote si Mommy Tins. Kasi parang nasasayangan din si Mommy Tins no na, wait lang. Kasi, sa totoo lang mga katinders, nasasayangan ako. Kung pwede nga lang, hindi na ako mag-close twenty-four hours ako. <laughs> Nasasayangan ako sa mga mamimili tuwing umaga. Kaso lang, wala naman akong magawa, wala naman akong choice. Hindi ko naman pwedeng uh, pabayaan yung anak ko na hindi niya kaya pang <laughs> kumilos ng siya lang mag-isa. So, kailangan ng mama, kailangan alalayan. So, pagbukas kasi ang store, nalilito ako. <laughs> So, one at a time si Mommy Tins. Kapag nasa school na siya, umalis na yung anak ko, ay dun na yung time ko na magbukas ako. Yung purely totoong time ko talaga ay eight A M up to seven P M. So, sa tingin ko ay okay na yun. Minsan nga, pag marami pa talaga akong ginagawa ay aabot pa talaga ng nine A M hanggang seven P M. Minsan, kung pagod na ako paggabi, sobrang busy, sobrang daming ginagawa ay six thirty ay magko-close na ako. So, yun na yung para sa akin na best ko na, na ako. Okay? <laughs> So, pasensya dun sa mga customers na napapagod. Tinatry ni Mommy Tins yung best ko na syempre may obligasyon tayo dito sa ating ano eh, sa ating mga kapitbahay na uh, magbigay kung ano yung mga kulang nila, di ba? Mag-service, uh, serbisyo. So, yun lang talaga yung best ni Mommy Tins kasi nga mag-isa lang ako. Okay? So, thank you for watching mga katinders. Hindi galit si Mommy Tins. Nag-emote lang. <laughs> Okay, kakape muna ako para may laman yung tiyan kasi ngayon close pa rin ako. At maglilinis ako sa labas. Mangguna ba, no? Wala naman kasing assistant ang mangguna. <laughs> So, kailangan ko linisan yon. Supposed to be dapat December ko pang ginawa. Eh, sobrang busy ko, di ba? Nag-duty ako. So, ngayon ko siya gagawin para pagkatapos ay maglalaba pa ako. Dami kong labahin. Para pag Monday ay panatag naman yung isip ko, no? Focus ako sa tindahan kasi medyo natatapos ko na si household chores. Okay, bye mga katinders. Thank you for watching.